Marcos Sigilin! Makibaka! Nasaan ang mga pag-asa ng bayan? Nasaan ang kabataang lumalaban? Tama, kabataan, tayo ang pag-asa ng bayan. Kanina sa mga naunang nagsalita, malinaw na isinalaysay ang kung paanong pinalilibutan ng bansa ngayon ng kadiliman at kasamaan. Malinaw na isinalaysay ang pangangailangan. Ang pangangailangan na ipagpatuloy ang paglaban sa araw-araw na papalalang kahirapan at sa tuloy-tuloy na paglabag sa ating karapatang pantao. Bilang mga kabataan, tayo ang magpapatuloy ng nasimulan ng mga naglaan at patuloy na naglalaan ng buhay para sa ganap na paglaya ng bayan. At buo lamang natin silang mapagpupugayan sa mapagpasya nating pagpili na ipagpatuloy ang laban. Mga kapwa kabataan, malinaw na ang panahon na ito ay panahon ng walang pag-aatubiling igpawan ang lahat ng balakid sa ating pagsulong. At mapagpasyang ilaan natin ang ating buhay sa pagpapatuloy ng pakikibaka. Ipakita natin na ang kabataang pinalaki ng lipunan na ito sa inhustisya at pagpapatahimik ay nagluluwal lamang lalo ng kabataang gutom sa katarungan at mapagpasyang lumalaban. Ipakita natin na ang kabataang minulat ng lipunang ito sa pagsasamantala at pasismo ay nagluluwal lamang ng mga kabataang militante at mapagpasyang pipiliing lumaban. Tanganan natin, hindi lang tanganan, kundi tanganan natin ng mahigpit ang historiko nating tungkulin na hindi dapat mauubos ang balon ng mga bagong rebolusyonario. Ilaan natin ang ating lakas at talino sa pagsisilbi sa sambayanan, makiisa at lumubog tayo sa hanay ng mga magsasaka, manggagawa, mangingisda, katutubo at mga maralitang lungsod. Tayong mga kabataan ang susunod na mga organisador, tayo ang babalik sa mga komunidad na pinamumugaran ng mga militar, tayo ang magpapalawak ng hanay Ng mamamayang maniningil ng hustisya sa lahat ng inutang na dugo ng Estado. Tayo ang magpapatuloy na paalabin ang sulok ng pakikibaka sa gitna ng kadiliman at kasamaan. Tayo ang magpapatuloy ng alingawngaw ng sigaw ng mamamayang sawa na sa feudalismo, burukrata kapitalismo at imperialismo. Tayo ang kabataan kasama ang sambayanang Pilipino. Tayo ang pag-asa ng bayan. Makibaka! Marcos singilin! Imperialismo!